Tulad ng ganito, mga idol, no? Oh, sausawan ba? Na ginamos. Mm, sarap to. Bilisan natin mga idol, no? Kay bubagsak na yung ulan mga idol, yun, no? Bilisan natin mga idol, kay nandyan na mga idol. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang umaga, magandang gabi, kung ano mang oras sa inyo dyan mga ka-idol. Balik kain tayo ng saging mga ka-idol, oh. Snack to mga ka-idol. Kakatapos lang natin gumawa ng uh, pakatay mga idol ba? Yung tulad ng ganito mga idol, no? Oh. Pagkatapos lang natin mga idol, pero hindi hindi pa natapos, mga ilang ilang piraso na lang yon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, sampu, unse, dose, trese, katorse, kinse. Oh, kinse. Mm, yun. fifteen pieces na lang mga idol. Matatapos na tayo sa paggawa ng gagap, panggapang mga idol, panggapang. Yun. Lagyan natin ng straw mga idol ba, straw. Yun, kakatapos lang mga idol. Kaya bali binahagi ko lang sa inyo yung ating kain mga idol sa ating snack mga idol ba. Mm. Saging mga idol, no? Mm. Kain tayo mga idol. Oh, meron pa rin tayo dito mga idol, oh. Mm. Sausawan ba na ginamos. Mm. Sarap to. Mm. Mm. Kain tayo sa lahat mga idol. Oh. Mm. Narinig nyo mga idol yung yun ba yun? Mm. Dugdog mga idol, dugdog. Uulan yata mga idol. Sana umulan mga idol, no? Kaya para ma yung ating pananim ba dito sa ating province. Province of Bohol. Mm. Shout out sa lahat ng mga taga Bohol dyan. Mm. Para mabisbisan yung ating pananim mga idol, no? Ng ulan galing sa Kalawakan, galing sa doon, doon sa taas, no? Mm. Kain tayo mga idol. Kain tayo sa lahat ng mga solid natin supporters dyan. Sa mga silent viewers, sa mga O F W, kain tayo po mga idol. Sa mga bagong natin kaibigan dyan, kain po tayo ng saging mga idol, oh. Mm. Mm. Sausawan natin, masarap to. Mm. Mm. Sarap to mga idol, oy. Mm. Ginamos ba? Ginamos. Anong Tagalog sa ginamos mga idol ay? Ganito ba? Ito ba? Ito, ito. Ganito ba? Oh. Ginamos pa rin siguro mga idol, no? Mm. Sa Tagalog. Mm. Mm. Sanay, sanay, kanya, no? Yung ating pananim, no? Sumigla mga idol, no? No? Para mamunga siya ng marami ba?
Oh, grabe ang aside ng ng suka at nilagyan pa natin limonsito mga idol, no? Kay dabis man tong limonsito. No? Dabis to eh. Kay vitamin C man to mga idol, no? Mm, dabis to. Mm. Pag may ubo tayo, kumain lang tayo ng limon. No? Mm. Mm. Kalimutan ko yung shout out ay doon sa ating munting bahay. Kunin ko saglit mga idol ha, saglit lang ha. Kay shout out man tayo, no? Mm, yun. Ay, bali, pakita ko lang muna sa inyo mga idol yung ating nagawa, no? Bago ko kunin yung ating shout out. Uy, two bars lang man yung naiwan ng ating baterya, baterya, battery mga idol ba? Ayun, no? Mm, di ba? Kita niyo mga idol, ito ba? Mm, doon pa yun iba. Doon. Mm. Mabalik natin dito. So babalik tayo mamaya mga idol, kay kunin ko pa man yung ating ating mahiwagang uh, mahiwagang kuan natin ba? Listahan. No? Yan mga idol, mamaya babalik tayo ha. Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik sa inyo si Ka Jeff Mix Vlog mga idol. Bilisan natin mga idol, no? Kay bubagsak na yung ulan mga idol, yun, no? Parating na mga idol. Yun, shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa elite viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Huh, hangato ay. Hinihingal ako mga idol. Kaya kinuha ko pa man tong cellphone mga idol. Dali akong takbo doon sa kapatid ng lola ko. Yun. Shoutout po sa lahat mga ka-idol ko dyan. Shoutout po. Shoutout po Ma'am Ma'am Maripusa Ngasol. Yun, shoutout po. Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Bilisan natin mga idol. Kay nandyan na mga idol. Walter Tufis, Julio Santos, Cecilia Santos, Danero V Channel, Ana Banana, Sator Pipi, Yuna Davaro, Family G, Susan Mo Mojica, Ila, Ilading Albay Reyes. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Raymart Pakulanang. Yun, shoutout po idol. Hmm, nabasa na tuloy yung ating papel mga idol. Ah, shoutout dyan sa mga Pakulanang clan og Dolor clan. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Pakulanang ng clan, yon, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. O ito, na, na, napunit na. Joseph watching Sweden. Arnel Obregon watching Dubai. Marty Sir Almirez from Canada. Rex Garcia Vlog from Cagayan. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga ka-idol. Shoutout sa kanyang channel, Rex Garcia Vlog from Canada. Ah, Canada? Cagayan. Ano ba naman ito sa pagbilis natin mga ka-idol? Kaya nandyan na yung ulan. Oh, yon, shoutout po sa kanyang channel. Edwin Nato, yon, shoutout po. Wiw Ispe Espartero, yon, shoutout po. Shoutout po sa B I F ng North Cotabato. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga Cotabato dyan. Uh, North Cotabato, yon. Oh, bilisan natin to. Arnel Sarias, Arnel Sarias, yon, shoutout po idol. Oh, yung basa na yung ating papel mga ka-idol. Yung ating mahiwagang kuwan ba? Papel, no? Mm, ito yung ating cellphone. Nandito pa, nandito pa yung shoutout mga ka-idol. Ano yun? Woo! Ay, ay. Parang uh, uh, naabutan na tayo mga ka-idol.
Lutong bahay sa probinsya, yon, shoutout po, shoutout po sa kanyang yung kanyang channel. Ito po yung channel mga ka-idol, no? Sana masuportahan natin mga ka-idol, no? Mm, masarap yung magluto mga ka-idol. O, takpan muna natin natin tong itong ating kuan, noise. Yung ating masarap na kuan mga ka-idol, kay tumutulo man yung kuan mga ka-idol, no? Yung ulan. Mm. Yun, shoutout po. Sana masuportahan natin mga ka-idol. Marty, oh, tapos ito. Li Leo Ramos Nivrida. Yun, shoutout po idol. Nivrida. Yun. Joseph, yun, shoutout po idol. Joseph nine five four two, yun, shoutout po. Chanel T V, yun, shoutout po. Joshua Dagasin, yun, shoutout po. Titing Tits Vlog, yun, shoutout po sa, sa iyo, sa idol. Kabuloy Vlog T V, yun, shoutout po. Sana masuportahan natin si Kabuloy Vlog T V, yun. Sana masuportahan natin mga ka-idol, yun, shoutout po. Hmm, tapos na to. Ah, Rolando Loviti, yun, shoutout po idol. Anthony Honto, yun, shoutout po. Meron pa to eh, teka lang. Hmm. Sherry's Ras Classroom, yun, shoutout po. Ito po yung channel ng mga ka-idol. Teacher to. So, maganda yan. Sana masuportahan natin mga ka-idol, no? Hmm. Angel Canada, yun, shoutout po idol. Ka ah, Canada? Angel Cagadas, yun, shoutout po idol. Frank T V thirty, yun, shoutout po. Shoutout sa Tanay Rizal, from from Tanay Rizal, yun, sana masuportahan natin mga idol. Frank T V thirty, yun, shoutout po mga idol. Shoutout po sa kanyang channel. Michael, yun, shoutout po Michael. Michael ba? Basta to, Michelle. Ayan, oh. Oh, yun, shoutout po. Michael o Michelle. Yun, shoutout po sa inyo dyan mga idol. Mark Hazildo, yun, Hasildo, Mark Hasildo, yun, shoutout po idol. O, yun lang yung aking nakuha mga idol. Marami pong salamat mga idol, no? Maraming salamat sa inyong comment, sa inyong pag-shoutout, sa like, comment and like and share mga idol. Marami pong salamat sa lahat ng nagpapa-shoutout. Marami pong salamat sa inyo mga idol. Yun. O, hanggang dito na lang po mga idol, no? O, kita-kits na lang tayo, no? Kay nandiyan na yung ulan. O, o, da, diligan na yung ating kuan mga idol. Yung ating pananim mga idol ba? O, hindi na tayo magdilig, no? Mamaya, mamaya, mamayang gabi, no? Tuwing mamayang gabi naman ako magdilig mga idol. Kay, siyempre, eh, pahinga, gikan pa tayo na, marami tayong ginagawa man dito sa ating mga pahinga muna, saglit, tapos gabi na ako na magdilig. O sana lalakas yung ulan, no? Para ma para ma sumigla yung ating pananim ba. So yun mga idol, see you. Kita-kits na lang tayo mga idol, no? See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga idol, no? Bye-bye. Take care always po mga idol. God bless you to all. Bye-bye na mga idol. Bye-bye.